Umiyak ang puso ko't sumisigaw.
Mas magaling pala si Sam eh.
Pati ang isip ko. Yan mga babayan, malapit na po kami sa pagamutan dito sa may...
Bali, pangalawa na po ito mga kababayan.
Yun mga kababayan, si Kuya Junjun po ay bagong ligo. Yan, oh, ang lugo-lugo na ng mga, ano niya, mga buhok niya. Yan, good morning mga kababayan for today's vlog. Kasama ang buong team Daddy Frankie at ako muna po ang maging host for today. Inatasan ni Daddy Frankie para samahan natin si Kuya Junjun sa pagamutan. Sa pangalawang pagkakataon, yeah, ano nangyari nung ano, nung unang ano?
Yes, good morning kababayan. So, pangalawang pagkakataon natin to kasi yung unang check-up ni Junjun is walang doktor.
Opo, wala pong available na doktor doon sa Pampanga, no?
Ah, walang available na.
So, susubukan natin dito sa mas malapit, dito sa Dagupan.
Oo. Yes.
Uh, mga kababayan, samahan nyo kami at ng buong team, kasama si Kuya J C, Kuya Chris, Boss G B, Aling Rochelle, K G twenty-seven, Boss Tax, Brothers Vlog, at uh, Kuya Rizky, no? At syempre, ang Daddy Frankie Official ay busy ngayon, no? Kaya kami munang inatasan. Kaya mga kababayan, uh, hindi na natin patatagalin para si Kuya Junjun ay ma-check up na at tuluyan ng gumaling, no? So, okay naman si Kuya Junjun kasi ano, kumakanta-kanta na siya sa likod, tapos uh, nakakatulong na rin siya kay Yaya sa pag, ano doon, paghugas-hugas, no? So, samahan nyo kayo mga kababayan, tara, let's go.
Let's go.
Kuya Jun, ready ka na? Sino kumanta ng ano, di ko kayang tanggapin? April Boy Rino, very good.
<laughs> Galing!
Ang galing, oh, di ba? Gumagaling na sila. So, mga kababayan, so patuloy po nating suportahan si Daddy Frankie tulad ng uh, mga ginagawa niya sa pag-aalaga niya sa mga ganito, sa mga nawawala sa uh, nawawala sa pag-iisip, no? At ito na sila, unti-unti na ng malaki ng pagbabago nila. So, mga kababayan, panalangin natin na si Kuya Junjun ay ano, uh, ma-check up ngayon at mabigyan na ng tamang gamot, no? So mga kababayan, tara, samahan nyo kami. Tara, tiya. Kuya Junjun.
Dito, dito, dito. Doon, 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 sa likod.
Okay na, Kuya Jun. Thank you, boss. J B.
Junjun. Ano yung paborito mong kanta? Ha? Junjun, ano yung paborito mong kanta? Ha?
Kuya J C, okay ka lang?
Okay lang.
Ingat, Kuya J C, ah.
Happy pa rin. Yes.
Kuya Junjun! Ah, pagkatapos natin pumunta sa ano, sa doktor mo mamaya, kain tayo. Ano? Ano gusto mong kainin? Wala? Meron yun, syempre. Anong ano mo? Ano bang mga gusto mong kainin? Isda, ah, fried chicken, ano? Baka sabihin mo yung favorite mong isaw-isaw ha. Wala pang <laughs> ano isaw-isaw ngayon. Maaga pa. Kaya dyan kaya mo kumanta ngayon? Naririnig kitang kumakanta kanina habang naliligo eh. Tahimik niyo mga kababayan. Ha?
May kinakanta siya yung ano, umiyak ang puso. O John, kantahin mo nga. Umiyak ang puso ko't sumisigaw.
Mas magaling pala si Sam eh. <laughs>
Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw.
Everybody!
Everybody sing! <laughs>
Natatawa si Yaya. Si Yaya na lang kaya pakantahin natin.
Si Yaya, oh, si Yaya.
Ay!
Oh, si Yaya
Ay!
Si Yaya kasi may
Ay!
pakantahin natin. Oh, si Yaya may
talent yan. May talent yan.
Ay!
talent eh.
No!
Yaya!
Ay, nako.
Naririnig po kita kumakanta ka
Pag,
Ano yung paborito ni...
kanina habang naliligo ko.
ah!
Ano yung paborito ni Yaya?
Asi.
Anong... Yan, kanta ka naman kahit yung ano, yung wheels on the bus go round and round. <laughs> Tingnan na, ayaw mo kumanta eh. Alam mo magaling ka kumanta.
<laughs>
Ay, ayaw ni Kuya Juju kumanta, ikaw na lang.
Ano, anak ko. Diyan, dyan, kanta ka nga. Save mo, save, save mo si Yaya, dali.
<laughs>
Kanta ka. Kasi pinapakanta tayo, oh. I-save mo naman si Yaya. Sige na. Kumanta ka na kasi. Junjun. Sige na, parinig ng kanta. Ano na yung kanta mo?
Si Kuya Junjun, no?
Yung kanta niya na yan, di ko kayang tanggapin.
Tangos ng ilong, oh.
Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot. Yoy, kakanta na si Kuya John. Sunod, Kuya John. Ano sunod?
Tahimik.
Dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko.
Yay! Si Aya naman.
Yay! Sa, si Aya naman.
Alam?
Okay. Next.
<laughs>
Hmm, wala nga akong ano.
Sige na, ikaw, ang, ang ganda ng kinanta mo yung kagabi.
Wala nga akong alam.
Ayaw mong ilabas ngayon, ha? Porket may camera, ha?
Pag, pag sa video, okay, oh, magaling tayo.
<laughs>
<laughs>
Oy!
Ay!
Sabi na.
Oo, mag-video okay pala, kaya. Baka copyright kasi tayo <laughs> mag-video okay.
Kanta na yan.
Oo.
Patayin mo. I-ano mo mamaya.
Request ng karamihan, oh. Maraming nanonood, oh.
Ay, nako.
Maraming nanonood ya.
Wala tayo.
Hindi, hindi tayo ano dyan.
Ano yung kanta niya? Yung Imelda Papin?
<laughs>
Lunes.
Uy, di walang S dapat ya.
Ay. Ay.
Ayan, Lune.
Lone.
Saka yung lon, ah, li- sa linggong pag-ibig na walang S.
Nang tayo'y nagkakilala. Kanta mo yan, Li.
Marte.
Ano sunod, Martes? Ano?
Ayaw talaga kumanta ni Ayo.
Ayaw.
Ya, pagkatapos natin sa doktor mo, saan mo gusto kumain? <laughs> Ha?
Feel, feel lang natin McDo.
Ya, may, may gusto ka bang kainin?
<laughs>
Pagtapos natin sa doktor mo, kakain tayo. <laughs>
Anong nangyayari, eh?
Special request ni Yaya, McDo.
Oy, McDo.
Kuya Junjun. Okay ka lang? Kuya, okay ka lang ate?
Okay, okay lang.
Yan mga babae, malapit na po kami sa pagamutan dito sa may kuan, uh, anong lugar to?
Pangga, Pampanga.
Ayan. Yan mga kababayan, malapit na kami sa pagamutan. So, dadalhin natin ulit si Kuya Junjun dito sa unang pinag, ano natin, no? So, titignan natin kung matatanggap siya. Sana matanggap na para makapag-take na siya ng gamot, no? Uh, pag-pray natin mga kababayan na, ano, na maging okay po ang lahat. Sa tulong na ating pong may kapal, no? Pati, ano masabi mo, te? Ano masabi mo? Excited ka na ba?
Oo. Sana matanggap na. Sana maka-take na ng gamot si Junjun. Para magiging okay na din ang lahat. Ano, Junjun? Happy ka ba? Kumusta biyahe?
Inaalis si Kuya Junjun sa mga nakikita niya. Hindi siya natulog. Yan mga kababayan, samahan nyo kami hanggang sa matapos yung ano ni Kuya Junjun. So, malalaman natin mamaya mga kababayan kung anong magiging feedback ng doktor.
Yan mga kababayan, so bawal ang camera sa loob ng hospital, no? So yun, yeah. Mahigpit po na pinagbabawal nila yung camera recording. So kami po ay sumusunod sa batas nila para wala pong problema. Mga kababayan, samahan nyo kami hanggang sa matapos po ang video ito. Okay, okay, alright.
Kuya Jun, okay ka lang? Okay, very good. Sabihin mo sa akin pag ihi ka, ha? Huwag kang ihi dyan, ha? Pag ihi ka dyan, putulin ko yung toy-toy. Gusto mo, putol toy-toy? Ay, hindi. Very good. Ano oras kayo umalis sa bahay? What time kayo umalis ng bahay? Ha?
eight thirty.
eight thirty. Okay, very good. Kumain na ba kayo? Oh, sige, maghanap kayo ng makainan, ha? Para kumain kayo. Gutom ka na ba, Kuya Jun? Ay, hindi pa. Apir pala, apir. Iyon, very good. Happy ka ba, Kuya Junjun? Wow, very good. Lagi mo susuklayan niya, ha?
Opo.
Oo. No? Mas pogi kasi siya pag mahaba yung hair niya. No? Okay. Pahirapan yung pagpapagamot kay Kuya Junjun, ha? Pero hindi tayo susuko, ha, Kuya Jun? Okay ka lang. Magsalita ka na kasi. Ha? Oh, kiss mo na si Yaya. Mabait ba si Yaya? Oh, very good. Oh, ganyan lang, tiyaga lang tayo, ha? Mag-pray ka lang. Sana makita ka na ng mga pamil-, ka-, kamag-anak, kapamilya mo, ha? Okay? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang uh, hapon po sa atin lahat. Ako po ay galing sa Maynila at ang aking team naman ay galing sa Pangasinan. Nagkita na lang po kami dito sa kalagitnaan, pagamutan. Kumbaga dito na kami nagkita-kita. At sa ngayon ay pauwi na po kami ng Pangasinan. Nariskid na naman po, this coming twenty-one, babalik na naman po kami dito sa bahay pagamutan. No? Kaya Junjun, balik tayo ulit ng twenty-one, ha? Okay. Yon. Bali, pangalawa na po ito mga kababayan. Pangalawang attempt na dalhin namin sa pagamutan si Kuya Junjun. Uh, bagamat hindi pa siniswerte sa kanyang psychiatrist dahil wala yung kanyang psychiatrist. Wala pong slot si Kuya Junjun. So, in-schedule na naman po kami sa twenty-one. Pero nangako naman na ang pamunuan na this coming twenty-one is magiging okay na. Hopefully po mga kababayan.
Uh, ito po yung uh, uh, mga ginagawa natin sa ating mga alaga, step by step, kunting tiyaga lang. Medyo nahirapan lang talaga kami kay Kuya Junjun mga kababayan kasi walang kamag-anak pa yan. Nahanapan namin siya, hinahanap namin ang kamag-anak. Tapos Kuya Junjun, magsalita ka na ha. Lakasan mo yung ano, salita mo ha. Bata ayaw mo magsalita? Ha? Salita ka na. Sigaw. Gusto ko sumigaw ka. Pogi ako. Ano ba? Ano gusto mo? Oh, pogi ako. Malakas. Dali. Hindi pwede. Maganda ako. Ha? Sige na. Ano pala? Darna. Ha? Ano ka ba? Darna o Nardo? Ha? Ayaw talaga magsalita ni Kuya Junjun ay. Pero pag nasa bahay mga kababayan, nagsasalita naman, di ba?
Opo.
Oh, paghihingi ng pagkain.
Oh.
Tapos pagpapaliguan.
Kumakanta lang po.
Ano? Oh, kumakanta siya?
Oo, kumakanta.
O, yun ang pala eh.
Pag naliligo, kumakanta.
Anong kanta niya?
Iba-iba naman kasi yung kinakanta niya, sir. May April Regino.
Oo.
Oo.
Ano, ano?
April Regino. Ganun sino yun?
Anong April Regino? April Boy.
April Boy Regino.
Oh. Sige, sige. Ganyan lang mga kababayan. Tiis lang po talaga tayo. Pero pag ito napainom na natin ng gamot, magiging normal, magiging okay na siya. Kunting tiis lang po tayo mga kababayan. At sana po ay uh, hindi po kayo magsawa. Sana po'y lagi kayong nandyan. At uh, i-share nyo na rin po yung mga upload videos namin para mas makatulong pa tayo mga kababayan. No? Ingat lang kuya driver. Doon sa ano, hindi masikip, tsaka doon sa may parking para hindi tayo magambala, no? Gutom na ba kayo? Siyempre, anong oras na eh, no? Kumain naman siguro kayo bago umalis ng shelter. Ha? Kumusta naman ang day off ni Yaya?
Okay lang po, sir.
Okay naman? Very good. No? Ba't pulang-pula pa yung asang mo? Sino nag-aasang sa'yo?
Wala, sir.
Ay. <laughs> Okay. Okay, Jun. Okay ka na? Yan, very good. Ganda ng damit ah. Naligo bago umalis. Suklayan mo lang ng suklayan ate ha. Para maganda. Tsaka siya shampoohin nyo everyday ha. Okay? Pwede naman siyang pagupitan pero sa likod mahaba. No? What do you think guys? No?
Magsalita ka na kasi.
Mm-mm.
Ha? Opo, ganun.
Para makapamuhay ka na ng normal.
Ha?
Ayan, yung isang sasakyan mga kababayan nasa likod. Diyan po ako galing, lumipat ako dito.
So, yun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. At uh, ako'y pansamantala siguro magpapaalam about sa update namin kay Kuya Junjun. Abangan nyo rin po mga kababayan yung pagdadala namin sa pagamutan about kay Tintin, isusunod din natin yan. Medyo, yun, medyo na-delay lang po mga kababayan dahil sa uh, konting uh, problem din about my family, yung mga nangyari. Pero thanks to God, ngayon ay unti-unti na nagiging okay sa tulong at gabay ng Panginoon at suportan ninyo at gabay nyo rin. Kaya maraming maraming salamat. At syempre, thank you sa aking team na kahit na wala ako, ay uh, nasusunod naman nila yung mga command natin. Kaya God bless po sa atin lahat. Oh, kain ka na. Anong kumulang? Parehas lang yan eh. Buhatin mo. Gusto mo maanghang?
Pero hindi niya maka.
Okay. Ano kaya to? O, yan na, kain na. Kaibigan ako, ha? Ha?
Kain na! Kain na guys!
O, kain na.
Kain na po tayo.
Nagutuman si Kuya Junjun.
Dahan-dahan lang ha.
Tandaan lang yan, Jun.
Ayun ang kutsara, oh. Ha?
Parang busog pa ako, guys. Kayo lang kakain.
Ito kutsara. Ito gamitin mo. Ito. Ito. Ayan. Ha?
Up.
Kain na.
Ano, ano?
Kain na tayo. Kain na tayo.
Sige lang. Sige, dyan lang. Sarap. Sarap kayo dyan. Very good. Mainit.
Dandan lang yun, ha?
Siguro yung lagi ko isama sa biyahe ito, tataba ko. No? Diba, Jun? Lagi kang sama sa biyahe, ha? Para tataba ka na, ha? Gusto mo? Ayan, sa'yo to. Sa dalawang rice siya. Kanya siguro kanin. Kaya pa kalahati. Kalahati ba? Ha?
Kumakain ng ulam.
Meron?
Meron, meron siyang ulam.
Busin mo, ha? Busin mo yung ulam mo.
Ano yung ulam mo?
So, manok.
Ay, manok. O, sauce, manok. Si ate, ba't kunti ulam mo, ate? Sabaw. Gusto mo sabaw? Lahat, ubusin mo yan, ha? Hindi pwedeng pili-pili.
Kain na, kain na. Kain na, kain na. Maupo na.
Ito, chicken. Chicken, kainin mo.
Oh, nakaramdam na ng busog. Yan ang hirap eh, no? Pag hindi nagsasalita. Busin mo, inom ka tubig. Ubusin mo. Kayo, kain na.
Kain na.
Kain tayo mga kabarangay. Kain po tayo, kain. Alas tres. Busin mo ngayon yun. Huwag mo lang kainin yung sili. Ha?
Ubusin mo na siya, kainin mo ah. Yan, yan. Itabi mo lang yung ano. Ano? Yan. Tapos kainin mo yung karne ha. Yan. Yan.
Pag medyo nabusog na, medyo maarte na, may itatabi na. Pero pag gutom pa, lahat kain.
Sige na, kainin mo yan. Kainin mo.
Ayan, busin mo yung chicken. Order pa kayo kanin.